Sino yung lalaking voiceover?
Hello guys! Ayan na.
Si Juan Miguel Severo po.
My big hipon is going back to Finland.
Miss Annette and uh, Tito Boy, kayo ang judges na boboto po sa ngayon.
<laughs> My big hipon. Hello everyone, mga lakwachero, lakwachera. Here we are again, nasa gitna ng Bagyong Hana. Today, pupunta sana kami sa Sierra Heights para ihatid yung ibang mga gamit ko doon. Pero biglang bumagsak yung ulan dito. Ayan na nga, si Bagyong Hana, nandito na siya sa Pilipinas ngayon. For today's video guys, sinadya ko talagang gawa ng video ang araw na ito kasi uh, babalik na siya sa Finland.
Bagyong Hana, please. Tumahan ka na. Sobrang lakas na ni Bagyong Hana.
Ang tagal na naming nakatayo dito guys, nag-antay na tumila ang ulan pero hanggang ngayon malakas pa rin ang ulan. So meron pa kaming three hours before ang flight niya. Kailangan naming i-ready yung mga gamit namin, of course. His last day here in Philippines. Oh my gulay, mas lalong lumalakas ang ulan ngayon.
The Bagyo not allowed you to go back, to go back in Finland.
Uh, Habakatlan.
Your flight will be canceled.
Habakatlan.
Canceled flight today.
Hindi.
<laughs> Hindi.
But maybe it's difficult to get uh, get far to Naya.
Uh, of course. Ang lakas ng hangin.
This is Ipis floor.
Yeah.
If the owner heard you like that, oh my gulay.
Mabuhay sa bahay ng mga ipis.
<laughs> Bahay ng mga ipis. May nakita kasi siyang ipis kanina dito guys at sobrang laki, natakot siya.
Oh my gulay.
This is the view here.
Ang umaga po, nagiging rider po ako.
Ayan guys, nagre-ready na kami.
Sa gabi po, rumaraket. Sino yung lalaking voiceover?
Hello guys! Ayan na.
Si Juan Miguel Severo po.
My big hipon is going back to Finland.
Miss Annette and uh, Tito Boy, kayo ang judges na boboto po sa ngayon.
<laughs> My big hipon. Uh,
Nakita niyo ba yung sinasabi ni Bea kanina na ma- pagmamahal at dedikasyon sa pamilya?
where's my one socks?
Anong nangyari?
Miss Annette.
There.
Here.
Okay naman yung performance niya.
Yeah.
Although, mas nagustuhan ko yung unang performance niya.
Ito lang yung dala ko ngayon. Ito lang. Yung mga gamit ko, uh, dinala ko na lahat doon sa accommodation.
Mommies, magaling din ba kayo maglinis? Ma'am, parang di na to kaya ng ibang toothbrush ko.
Tsaka ito,
Diyan magaling ang Hadyaw! With Penex Cleaning Enzymes Chop.
magaan ang buhay. Walang backpack.
Panalo sa linis.
Ito lang.
Puti! Panalo! Bago mag-playtime, ang ulam! Ang bawat baso ng Tang ay siksik sa vitamin C, D, and zinc. Para tulungan sila maging strong and ready.
Ayan.
Mag-Tang!
So, nakapack na lahat.
Siksik sa vitamin C, D, and zinc.
Ready na.
First day taping! Pero active infusion.
Ayan, everything is ready.
Breakfast time! Have a meaty busog breakfast with Lady's Choice Chicken Spread. Gawa sa chicken at farm fresh eggs.
Everything is ready na.
Sarap ng chicken linamnam, kaya meaty busog. Sarap!
Time check.
Isang sachet, limang pandesal. twelve pesos lang.
This is the last time silipin natin yung labas because it's dark na outside. Wow. Makikita mo ang buong Kamaynilaan dito. Siyempre, ang Guadalupe, nandyan, Makati, and then Pasig River. Video. <laughs> Bye-bye.
Ingat. <laughs> Kailangan ko pang bumaba. Ay, naku. Guys, pupunta ako sa entrance.
So, ayan, nandito na ako sa loob. So, ayan, may elevator dito, pababa. Sa baba, doon yung exit kasi maraming sasakyan doon sa exit. Maraming mga taxi and grabs to pick you up.
Exit. Gulay. Yan, nasa M R T na ako. Oh my gulay, napunit yung dala kong uh, bag. Yung paper bag, napunit.
I can wear t-shirt here outside now. It is a warm day, maybe dalawampung degree. Oh, mainit. This feels like summer again. Maybe uh, we have this kind of weather here this weekend. So it's nice. I just, I'm just cleaning my house there. Nagpapawis ako because I vacuum, vacuum clean there inside. Always feel hot when doing that. Okay, next I will wash my windows.
Hey, it's me.